Hi! Kumusta ka Ang na? ko si Adrian. Masturyahan niyo naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga Louis Cristoria sa inyo subong tawag siya Aramis 900 for men. Iyan ni siya ni Aramis. Te, panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kaag o de colon ni siya buta malunlayo palang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy nga may pagkaduta nga rosas. Amun na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa year between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, anong iyang mga nota? For the top, we have coriander, green notes, Brazilian rosewood, bergamot kag lemon. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang coriander nga matamis kag swabe kag makahanga nota kag ang mga berde nga mga nota. Na. Kag for the med, we have rose, carnation, geranium, lily of the valley, jasmine, kag oris root. Ang mga nota nga masimutan mo yun ay ang rosas nga matamis nga bulak. Carnation nga makahang kag may pagkabulak nga nota. Geranium nga duberde nga rosas. Kag lily of the valley nga berde nga puti nga bulak nga may pagkahapon kung simutan na. Kag for the base, we have oak moss, civet, patchouli, vetiver, sandalwood, kag amber. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang oak moss nga pait nga nota, civet nga mapanghe nga nota, kay synthetic nga nota nga duhalin sa sapat, tapos patchouli nga may pagkaduta kung simutan, kag vetiver, kuskus, duhilamon kung simutan. Na. Te, kabay pa nga ang ka mo sininga pahamot. Kag kung may bang pa mga, mga pahamot nga luwag istorya sa akin, ibilin lang sa comment section. So, the naman. Bye-bye!